Hey, what's up guys? Meron tayong panibagong tablet mula kay Blackview. Ito guys ang Oscal Elite one. Napaka-perfect ng tablet na to kung naghanap kayo ng tablet na mayroong malaking display. Siyempre malaking battery din. I-unboxing na natin siya sagad. I mean agad. Para makita natin kung ano ba ang itsura niya at yung kanyang full specs guys. Malamang sa malamang napakalaki ng tablet na to dahil napakalaki ng kanyang box. Ayan guys, nabuksan na natin at pagka-open natin meron siyang tempered glass na kasama agad dito. Ayan. Mukhang nandito guys yung kanyang camera para sa kanyang landscape mode. Ito guys yung ating tablet. Siyempre meron din niyang kasamang case agad dito na may cover. Yun guys, napakaganda ng case niya. Napaka-premium din. Tignan muna natin yung kanyang package. Meron siyang syempre yung kanyang guide. Ibang papel pa. Tapos syempre meron din siyang kasamang stylus dito. Laging may kasama yung mga tablet ni Blackview guys sa mga stylus saka yung kanyang type C na cable. Yun lang ang kaganda sa cable ng ano guys, ng Blackview is yung kanyang charger is parehong type C yung parehong dulo niya. Ito na guys yung mismong tablet natin, si Oscal Elite one. Meron nga po siyang twelve point one inches na meron sixteen by twenty-five sixty na resolution sa may display. eight gig siya guys at meron siyang sixteen gig of RAM na expandable. Siyempre yung eight gig RAM lang yung titignan natin dito at mataas din yung kanyang storage na meron two fifty-six gig at mataas din syempre yung battery dahil malaki yung kanyang display na merong eighty-eight milliamp hour na battery. Tapos thirteen megapixel na front selfie camera saka twelve megapixel na rear camera. Tanggalin lang natin itong takip niya. At tanggalin natin itong case para makita natin yung pinaka-design ng likod niya. Yun guys, Oscal Elite one, color black itong tablet natin ngayon. At meron nga siyang dual camera dito sa may likod niya. Set up lang natin siya saglit. Ito yung kanyang display. Malaki syempre yung kanyang display at mahirap siyang gamitin ng isang kamay lang. Yan, na-set up ko na po siya. At naka landscape mode yes guys, pagkagagamitin natin. Pangdalawahang kamay, ang hirap niyang gamitin kung isang kamay lang. Tingnan din natin yung kanyang display kung meron ba siyang refresh rate. Um, parang naka six hertz sa refresh rate lang to guys. Tapos yung kanyang ibang specs is meron siyang, ano ba Android na ito?
Naka Android fourteen siya, eight gig RAM nga siya at two fifty-six gig internal storage. At yung kanyang processor is wala pa siya nakalagay dito, is nakalagay lang sa kanya is eight core. Hindi pa tayo sure kung ano bang klase ng processor yung nilagay ni Oscal dito. Tingnan natin sa may package niya, sa may likod. Sa gaming, okay naman ang performance niya. Yan yung sample ng gameplay natin sa may Mobile Legends. Sa ngayon, naka-high graphics pa lang yan. Pero sure sa mga susunod na update magkakaroon din yan ng ultra. Dahil supported naman ng ultra graphics ang G ninety-nine na processor ng Oscal Elite one. Maganda na ang tablet na to kung pang multimedia lang at mahilig kayo manood ng movie or kahit mahilig kayo mag Mobile Legends. Dahil napakalakas ng kanyang speaker.
Mega kill! Without chaos. Mega kill! Eight, three. I've been away for too long and forgotten who I was. Unstoppable! Who knows if this is actually just a dream?
Meron din siyang P C mode dito, same ng Blackview Mega one. Okay din ang ganitong feature sa mga tablet pang multitasking para makita natin sabay-sabay yung mga application na binubuksan natin. At napakadala na ganitong feature sa ibang tablet. Si Samsung lang ang nakita ko meron ganitong feature sa mga tablet nila, yung DeX mode. Kaso sa mga mahal na tablet lang yon. Okay din yan sa may Genshin Impact, sa may sixty F P S na gameplay. Pero syempre sa may lowest graphics lang, para smooth pa rin. Kaya kung naghanap kayo ng malaking tablet, merong malaking battery din.
Let's get moving. We're not frozen in place after all.
Napaka-perfect na nitong Oscal Elite one. Lalo nga sa mga mahilig mag Netflix at Mobile Legends lang dyan. Sigurado mag-enjoy kayo sa tablet na yan. Or even pang school or pang research.
We have to talk. This is something else. I need your help. Are you sure this isn't something you can handle yourself? I'm sure. Miles, this is crazy! We call it a symbiote, and it chose you. Get it off of him! Ready for your annual physical? I'm the hero here, not you. The hell's going on with Pete?
You're not yourself.
You want to join us?
He's here.
Lock down the whole building!
And yun lang muna guys yung mabilis na unboxing natin dito. Thanks for watching!